Magandang tanghali po sa inyong lahat, inyong lingkod sa Himpapawid at uh, si Pastor Movel B. Velasco po. Dito po sa ating munting programa sa radyo, ang mabuting balita, ang magandang balita at ang kanyang mga awitin. Dito po lamang sa D W J L one oh four point five News F M Bayombong. At uh, ito po ay sabayang napapakinggan po sa ating pong community radio sa Guide F M Radio ninety-three point five sa Bantinan. At uh, bumabati po sa inyo ang inyong lingkod ng manibagong bagong taon at pinagpalang darating na taon sa bawat isa sa atin. At sa umagang ito ay tanghaling ito ay nais ko pong uh, batiin ang lahat at pasalamatan ang lahat po ng sumusuporta dito po sa ating programa, sa mga panalangin po ninyo at sa mga tumutulong po na nag-sponsor para magpatuloy po ang ating pong programa, pamamahayag ng kanyang salita. Sa magitan po ng kanyang naihayag na salita dito po sa ating pong radio station at ang kanyang mga awitin. At sa araw pong ito, sa linggong ito, ay nais ko pong ibahagi sa inyo ang isang bagay patungkol po ito sa tinatawag na mga isang bagay sa Biblia. Mga one things in the Bible. Marami pong nakasulat dyan na pwedeng gamitin, pero pumili lamang po ako ng lima para po sa tinatawag na one thing in this life. Bilang mga mananampalataya, tulungan po tayo ng Diyos and we plead sa blood ng ating Panginoong Hesus na buksan niya ang ating isipan para po ating po maintindihan at higit ay makapag-focus sa ating gagawin sa taong ito na tayo po ay nakaabot na sa biyaya ng Diyos. Salamat sa Diyos niyan kasi marami hong hindi nakaabot nito, pero tayo po ay nakarating sa tulong po ng ating Panginoong Hesus Kristo. Okay, ito pong one thing na to ay uh, uh, marami po yan at uh, una nga po ay ang Psalms twenty-seven verse four. Ang sinasabi niya rito, niya rito, one thing I ask from the Lord, one thing I ask from the Lord, sabi niya. This only do I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. And uh, sabi niya, para aking pagmasdan ang uh, kagandahan ng Diyos at sa Kanya ako ay pumaroon sa Kanyang templo. Ito po ay patungkol sa uh, puso ng tao na tayo dumadalangin. So one thing na gusto ng mananampalataya ay magkaroon siya ng pusong nananalangin, pusong sumasamba, pusong nakikipag-usap sa kanyang Ama. Doon po natin makikilala ang Diyos natin. It is knowing God by the heart of prayer. No? Meron po tayong pusong mapanalangin, nakikipag-usap, nakikipag-ugnayan sa Diyos. Pangalawa po ay yung one thing na pusong sino isinuko sa Diyos. Sa Mark ten twenty-one ay uh, sabi po niya doon sa binata, at uh, siya ay tiningnan ni Jesus at minahal siya.
At sabi niya rito, one thing you lack. Sabi, may isang bagay na kulang pa sa iyo. Pumaroon ka at eh, ibenta mo o ang iyong mga ari-arian at ipamigay mo ito sa mga mahihirap. At magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. At ikaw ay pumaroon sa akin at sumunod ka. Okay, then come and follow me. Ito ay kwento patungkol doon sa binatang mayaman, believer siya. At mayaman siya, at nais din niyang sumunod sa Diyos. It is a test of heart ito eh, na sumusuko sa Diyos. Actually, hindi yan iniutos ng Diyos sa lahat ng tao. Doon lang sa binata yan. Pangalawa, kung kausapin niya man ang tao ngayon, personally, eh sa Diyos po yan. Pero yung context po niyan, hindi ho niya sinasabi na ang lahat ng mga believer ay ibebenta natin lahat ng ating ari-arian at susunod po. Hindi ho ganon. Kundi ito po ay pagsubok sa lalaki para nang sa ganon, ay kapag ginawa niya dahil ma- kung sa term ng mundo, swerte siya, or sa, sa atin po, blessed siya, dahil napili siya na isa doon sa pagsabihan nito, dahil pag ginawa niya po yun, ay tiyak, more than pa sa kanyang kayamanan ang ibabalik nito dahil ang kayamanan na yon ay hindi masisira. Pero hindi ho nangyari kasi minahal ng binata ang kanyang kayamanan. Of course, pinaghirapan niya yon. At hindi niya nakita yung value na kapag sa pagsunod ng, sa Diyos, walang kayamanan, walang kahirapan na hadlang sa lahat ng mga tinawag at nais maging alagad ng Panginoong Hesukristo. Okay, so check po natin sa taong to. Uh, nakasurrender po ba itong ating buhay sa ating Panginoong Hesus? O katulad din po tayo ng binatang yan, naniniwala naman tayo sa Diyos, pero hindi natin mabitawan ang ating negosyo, hindi natin mabitawan ang ating career, hindi natin mabitawan yung ating ambisyon. At gusto natin ito pa rin yung magtagumpay, ito pa rin yung ating mapursu. Bagamat alam natin tinatawag tayo ng Diyos. Okay, ulitin ko ah, hindi ho yun utos sa lahat ng Kristiyano. Bagamat pwede niyang kausapin ang lahat o sino man sa ngayon, na gayon ang gawin, pwede. Pero sa context po nito, siya lang po pinagsabihan. It test of the heart. Pero hindi ho nangyari. One thing, sabi niya, isa ang kulang. Ano po yun? Yung total surrender sa Lord ng iyong lahat. Pangatlo, ito po yung heart of service naman sa Lucas ten forty-two. Sabi niya rito, uh, may mga bagay na kailangan talaga na actually isa nga lang talaga. At pinili ni Maria yung mas mabuti. At hindi ito mawawala sa kanya.
Uh, alam po natin yung kwento kay Marta at Maria na magkapatid. Dumating ang Panginoon Hesus sa bahay nila at of course, bilang doon sa traditional way nila ng pagtanggap ng bisita, uh, kailangan nila maghanda ng pagkain. Samantalang si Maria naman ay, uh, kung titingnan mo yung context, ay naupo siya doon sa uh, paanan ng Panginoong Hesus upang makinig sa ituturo nito sa kanya. Samantalang si Mar- Marta naman ay abala sa paghanda ng kanilang kakainin, which is good naman. Pero lesser nga lang sana dahil kung titingnan mo, eh, nagkaroon pa nga ng problema si Marta dahil, Lord, sabihin mo nga po sa kapatid ko na tulungan ako. Nautusan pa nga niya Panginoon eh. Pero sabi ng Panginoon sa kanya, Marta, Marta, masyado kang abala sa maraming bagay. Ngunit pinili at maraming pinili ni Maria ang mas mainam. Ano po yun? Kung gusto natin makapaglingkod ng higit sa Diyos, ay huwag masyadong maging abala lamang doon sa ministry sa kingdom. Kailangan po natin ng makinig sa king, sa hari natin. Ano po? Yun po yung mahalaga. Of course, gagawin po natin yung iba, pero unahin po yung dapat unahin. Makinig muna sa iyong master. Amen. Wala na po tayong time sa ganun eh. Masyado na tayong busy sa ministry. Busy na tayo sa kapipreach. Busy na tayo doon sa ating ginagawa, sa ating negosyo. Wala na tayong time makinig sa ating master. Pang-apat po ay sa John nine twenty-five, sabi po niya doon, sinabi po nung gumaling na lalaki, binata, hindi ko alam kung siya makasalanan o hindi. Hindi ko alam, sabi niya. Pero isang bagay lang ang alam ko, one thing I know, sabi niya. I was blind, but now I see. Ito po yung patotoo. Kailangan po nating magkaroon ng tunay na pagtayo doon sa ating pinatotohanan na ginawa ng ating Panginoon. Maaring sabihin din natin na hindi ko naintindihan lahat ng pinag-uusapan sa mundong ito. Hindi ko naintindihan lahat po at hindi po ako henyo na katulad ng iba. Pero isa lang po ang natitiyak ko. May ginawa ang Diyos sa buhay ko. Kung hindi man katulad niya na dati kang bulag, na nakakita physically, ay ikaw ay naging bulag noon spiritually at nakakita ka na ngayon na binuksan ng Diyos ang iyong pangunawang espiritual. O di kaya ay dati ay mali ang iyong pananaw. O di kaya literally na ikaw ay may sakit noon at ikaw ay muntik nang namatay o namatay ka na nga. Ngunit binuhay ka ng Diyos. Maaaring lahat po yan. Ang point po doon, may testimony po sana tayo ng tinatawag na one thing testimony.
For sure, alam ko, isang bagay lang ang tiyak ko. Totoo na buhay ang aking Diyos na pinaglilingkuran. Amen. And lastly, ito po yung sa Philippians uh, three, thirteen, fourteen. Sabi niya, mga kapatid, sabi niya, hindi ko, hindi ko inaaring ako'y ganap na, ha? Pero isang bagay ang ginagawa ko, kinakalimutan ko yung mga bagay na nagdaan nakaraan eh. At uh, talagang pinagsisikapan ko na tumingin doon sa uh, layunin o sa goal. Para nang sa ganyan, I pressed on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Yan, napakaganda, no? Ito po, ang tao kailangan talagang klaro sa kanya yung vision. Ang vision, hindi po ambisyon. Ang vision, yun po yung nais ng Diyos na gawin natin o gawin mo. Either sinabi niya yan through sa Word of God or sa heart mo. Pinakita niya yan eh. Sinabi ng Diyos sa iyo, then magkakaroon ka ng mission. Then doon sa mission mo, magkakaroon ka ng goal sa buhay. And of course, yung goal na yan ay hindi para mas marami kang magawa kaysa sa iba. Hindi po ganun yon. Hindi dahil sa mas marami kang ma- <clears throat> ma-soul win, mas marami kang may tayong churches, at mas marami kang mag-gather na crowd. Hindi ganun yon. Actually, kung titingnan mo dyan, ay yung personal na tinatawag ni Pablo na kung saan niya ako'y tinawag. Ano po ba yun? To live the life of Christ. Galatians two twenty, sabi niya, na aking ipamuhay si Jesus na nabuhay para na tumubos sa akin, yung buhay ni Jesus na nasa akin. Kaya nga sabi ni, si Pablo nga rin po nagsabi niya, Christ is your life, sabi niya. Who is your life, sabi niya. Siya ang ating buhay. Kaya mga kapatid, sabi niya doon, na sa buhay na to, may mayroon pong power na nagtutulak sa atin, and that power also, siya rin ang nagbibigay sa atin ng willingness para gustuhin po natin talaga yung nais ng Diyos eh. Bagamat yung ating flesh umaayaw yan, pero sa mga taong napi-feed ng salita ng Diyos, nakikinig sa Holy Spirit sa kanilang buhay, maniniwala ka, patuloy po yan, tuloy-tuloy po yan. Pwedeng huminto, pwedeng magpahinga, but magiging consistent yan, tutuloy-tuloy po yan, kahit anong taon ang dumating, mapalitan man po ng marami ang kalendaryo natin. Ang mga tunay na tumanggap ng biyaya, favor ng God, magpapatuloy po sila. Magpapatuloy po tayo dahil we know the doctrine of one thing. One thing for sure, we are in Christ, Christ in us, He is with us, and kasama natin ang Diyos through Christ.
At sana po, maging matagumpay po ang ating year twenty twenty-five sa ating mga layunin. Dahil alam po natin, sure na po tayo dito. We have the heart of prayer. Merong gusto nating magkaroon talaga ng puso na one thing talaga yung heart natin. Eh. Gusto ko po, Panginoon, nandun ako sa presence mo. Eh. At walang ano sana, walang reservation yung buhay ng mga tinawag. Ha? Ng mga tinawag sa paglilingkod. Eh, dapat wala ho tayong reservation. <laughs> Pwede hong mangyari yun. No reservation, the heart of surrender. Tapos, a heart of service, eh, eh na po. Piliin po natin yung alam natin na mas better ang pinili ni Maria. At kailangan po natin tumayo doon sa one thing I know. Tiyak ako dyan. And lastly, isang bagay ang ginagawa ko. Kinakalimutan ng nakal- nakalipas. Ang ibig sabihin nun, hindi naman ibig sabihin na kinalimutan mo na, hindi mo naiisip. Ano? Hindi ho ganon. Ang sinasabi niya ay hindi na umaapekto yung past, hindi na nagagamit yung past para umaapekto ngayon sa kung ano ang ginagawa ko. Yun po ang sinasabi niya na forgetting the past, tagumpay man yun o kabiguan, o ano man po yung nangyari doon, I keep on uh, pressing the goal, sabi niya. Kasi ang motivation ko ay hindi yung hindi yung uh, nangyari noon, ang motivation ko ay yung andon. Sino? Si Kristo. This is the Holy Spirit motivation sa ating buhay. God bless you at sa iyong pakikinig at pagpalain ka ng Panginoon sa mga kapatid na sumusubaybay sa ating programa. Nawa po, magpatuloy po tayong lumakad kasama ng Panginoon. Tayuan po natin ating pananampalataya at huwag manghina at huwag manghinawa. God bless you po.